Good morning, Saturday. Mag-floor job tayo for today's video. Good morning, Vancouver Island. It's raining today. It's Saturday, December twenty-eighth.
Maulan na morning.
So maaga kaming nag, ano, nag, ang tawag no, hanap buhay. Anong oras na? seven o'clock in the morning.
seven o'clock.
It's very raining. But anyway, guys, andito kapunta kami ng Nanos area.
seven forty-four. Ayo, ayo, pag
Dito na kami sa site. Mag-work agad tayo para matapos natin ng maaga. Vacuum muna natin lahat yung area na to. Para mas maganda ang resulta ng trabaho mo, tanggalin mo muna yung mga tape or visible na mga madudumi. Hindi mo pwedeng scrub agad-agad hanggat hindi mo siya tatanggalin. Kaya tanggalan na des. So, dako gyud problema riyang kuan. Babae diay ni ron. Hinduta una achieve achieve mo ang kulay.
Dito man na.
Very professional. Sige daw. Wow. So ayan guys, ito ay sobrang dumi na floor. Siya yung taga-scrub, ako naman taga-linis nitong dumi na tubig. Ayan oh, kailangan nating i-achieve yung ganyan na floor. Tingnan mo kung gaano kadumi yung kabila. So ngayon guys, sisimulan na natin yung pag-scrub kasi baka pagalitan na. Tingnan mo guys, oh, malinis na siya.
Hello guys, hapit na gyud mi madugay ni kahuman. Ah, gamay na lang kaayo. Kabaw ka guys, nagsugod mi og alas otso. Alas otso sa buntag. Kana mo siya ay akong amo. Daghan na kaayo siya panghatag pang New Year. Pang pang <laughs> hatay pang bike daw. Ay, gamay na lang gyud, hapit na gyud ta ni mahuman. Ano guys, kana na lang gyud pagawas na mi. Kanina lang siya nga area. Kana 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 diha um. Usa na lang ni siya ka ubo, ka ubo. Mana ta. Ay, kanina lang gyud hapit na. Hmm.
Putang ina. Jismil din yun. Jismil din yun.
Pang last na lang yun no, yung magkuha ng sa kuan.
Ha?
Kana na lang nga portion.
Hindi ba human?
Patay kang bata kang. Dili, dili mo ni siya balikan. It's final touch na guys. Kailangan na nating i-mop ulit. And worth it yung pagod. Tingnan mo naman yung resulta niya. Ang linis at ang ganda.